Grabe, ya. Yeah. Ito mga katinig ko. Sa naging pag-uusap nina na Rep. Chanko at Senero Marcoleta, ramdam mo ang bigat ng isyong tinatalakay. Tungkol raw sa mga insertion sa BICAM na hanggang ba ngayon marami pa rin tanong. Ayon kay Senero Marcoleta, kung mismong DP Duilo o Secretary sekretary daw ay walang alam kung sino ang naglagay ng mga dagdag na pondo, aba may dapat talagang ipaliwanag. Ang sabi pa ni Rep. Chanko, kung hindi pwedeng imbitahan ang mga kongresista bilang resource persons, paano malalaman ng bayan kung sino talaga ang may gawa ng mga insertions na yan? Masakit marinig na may mga flagship projects parao ng administrasyon ang tinanggalan ng pondo para bigyang daan ang mga iniapi-siningit sa BICAM. Kung totoo ngayon, malaking tanong ito sa transparency at respeto sa proseso, sa dulo, eh, malinaw ang punto. Ang pera ng bayan dapat alam ng taumbayan kung saan napupunta. I first ask you that in one of your hearings at the House of Representatives, uh, where particularly the insertions have been discussed, I remember Representative Egay Rize and yourself were asking that Representative Elizaldeco be invited in order for him to shed light on the issues being taken up. In that hearing. Uh, am, I, am I correct, sir? Yes, Your Honor. And uh, this came up after former Secretary Mani Bonoan told the committee uh, that he does not know where or he does not know the persons responsible in putting the insertions during the BICAM conference. Is, is that correct? Your Honor, can I clarify that statement? Yes, please. Ang uh, ganito po yung nangyayari dyan. no? So nagsimula um ang una nag interpolate ay si si Congressman Erice. So sabi ni Congressman Erice, nung sa dulo na, sabi niya kay Secretary Bonoan, um alam niyo ba kung ano yung yung amount na nadadagdag sa departamento um pagdating sa Bicam? Ang sagot ni ni um, uh, Secretary Bonoan at the time was that um hindi namin alam dahil hindi naman kami part ng Bicam. Makita na lang namin 'yan pagdating ng General Appropriations Act. So yun po yung pinagsimula noon. So, ang sabi ni Congressman Eriza noon, since hindi po alam ni uh, Secretary Bonoan, ang taong dapat tanungin ay si Congressman Saldico. Kaya po siya nag-motion na kung pwede, imbitahan ng committee si Congressman Saldico at yan po ay tinutulan yung motion niya ni Congressman Benny Abante. Bakit po tinutulan ni Congressman Abante? Um, uh, Parang ang sinasabi po nila noon is that um, hindi po pwede maging resource person ang isang uh, congressman. Kaya tinuloy ko po, kaya po ako nagsalita, um, humingi ako ng pasya kay um, Congressman Erisa because he had the floor, if I could make a manifestation. Sabi ko, um, kung ganyan po, na hindi pa pwedeng resource person ng isang congressman, hindi na dapat ituloy itong um, investigasyon na to sa House. Kasi sabi ng chairman nung una, walang sasantuhin. Kahit congressman, kahit senador, kahit sino. Eh kung hindi po pa pwedeng mag-testify under oath, o hindi pa pwedeng resource person ang, um, ang um, isang congressman, Ibig sabihin, exempted yung congressman sa investigasyon. Yun po yung nangyari doon. Bakit po napaka-importante, bakit po napakahalaga na kailangan malaman po natin kung sino-sino yung mga taong responsable doon sa pagbibigay ng insertions po uh, doon sa, uh, sa BICAM o kahit na sa iba pang mga sessions po? Kasi kami po, ako po hindi ako member ng BICAM. No? So natuklasan na lang namin ito noong um, ako, nalaman ko lang yan. I think March 24. March 24 ko na lang nalaman na ganun kalaki. Kala natin nung una, Phil Health lang binawasan, DepEd lang. Um, later on, nalaman, natuklasan ko po na yung mga flagship projects ng administrasyon, ni Pangulong BBM, ibig sabihin po ng flagship projects, yan po yung foreign assisted projects, ay tinanggalan po nila ng pondo para maisingit yung mga pondo na gusto nila isingit doon sa um, BICAM. So kaya po, um, ako rin, napakalaga po rin sa akin, na maimbitahan si um, Congressman Saldi ko. At doon po sa House of Representatives, um, meron pong small committee doon pagkatas ng second reading. So ang pag-insert is not only doon sa BICAM, meron pang insertion doon sa small committee. So since walang makakasagot niyan kung hindi si Congressman Saldi ko, um, yun po, request po natin na siya imbitahan. Alam po ba ninyo kung sino-sino yung uh, miembro ng small committee na binabanggit niyo Sa House of Representatives po. Opo. Yes po. Ang chairman po noon is si Congressman Saldi ko ang tapos senior vice chairman ng Committee on Appropriations, majority leader of the 19th Congress, and minority leader of the 19th Congress, Your Honor. Sino po yung vice chair ng appropriations? Senior vice chair si Congresswoman Stella Luzquimbo po. Um, Sino po yung majority leader? Um, Congressman Manix Dalipe po, Your Honor. Minority leader? Um, uh, Congressman Nonoy Libanan po, Your Honor. Sa so, mga tweet, silang apat po ang nagkukompose ng small committee. Yes, Your Honor. Uh, ang nangyayari po, kasi alam ko rin naman po, dahil nagtagal din naman ako sa mababang kapulungan, kung po ay dalawa hanggang tatlong buwan po nating pinagdedebatehan yung budget, mag-aaway-away pa nga po kung minsan nga inaabot tayo ng madaling araw. At uh, katapos tapusan ang sinasabi ninyo ay apat na taon lang pala ang gagawa ng mga bagay na inyong gusto sanang malaman kung anong nangyari. Tama po kayo, your honor, di ba po? Um, sabi ko nga uh, magtatalo-talo, magbibigay ng inputs yung mga yung mga kasamahan natin tapos sa dulo pala yung apat na tao lang ang magdedesisyon. At yung problema po doon sa apat na tao na yun, at least yung BICAM po, may BICAM report po yun eh. Makikita sa BICAM report kung ano po yung original net budget ng isang department your honor. Tapos makikita po kung ano yung dinagdag or binawas, your honor, at makikita yung natirang pondo. Ang problema po doon sa small committee, wala pong ano yun. Di ba po, nung unang uh, araw namin ng budget briefing, nahandun po si Sekmina, nahandun po si, si Jose Cathy, um, hiningi ko na po yung uh, um, report ng, um, ng small committee. Kasi po, di ba, sa rules po natin sa House of Representatives, Section 39, kung di ako nagkakamali, pero baka mali ako, nakasulat po doon na after, after, uh, seven days after may pasa ang isang batas, or 15 days, pagkatapos mag-end ang session, dapat po i-file sa archives lahat ng reports tungkol sa isang House Bill. So una po ako nagpahanap sa aking staff, Your Honor, ng uh, records doon sa archives, wala pong mahanap. Kaya nung first day ng budget briefing, hiningi ko po um, wala din sila hanggang ngayon wala po silang binibigay so ibig sabihin sabi ko kung walang walang record yan ang sigurado na nakakaalam po niyan your honor is si congressman Saldico Bago po tayo magpatuloy let me acknowledge the presence of uh, senator Sherwin Gatchalian ayo wala po kayong nakita sa archive o ayo po nilang ipakita Hindi po kasi yung archives alam niyo naman po your honor yung archives natin sa House of Representatives napakagaling po noon kahit yung um, deliberations ng 1987 Constitution, hanapin niyo po doon. Lahat transcript, journal, kompleto po yun. Yun, wala talaga. At noong um, tinanong ko po, noon yung Comsec, hindi po sila makasagot kung nasaan. Ang sabi ko nga, pa-email na lang sa akin. Ang tagal na po noon, hindi in-email. So wala po talaga yun. At imposible naman na walang nakakaalam noon. Alam po ninyo, uh, mayroon po nga tayong tuntunin sa House of Representatives kahit na po yung kopya ng enrolled bill. May tatlong kopya po dapat na nandun po dapat sa opisina ng Secretary General. Uh, sinubukan ko rin po sana ng mang, manghiram noon kung meron, pero hindi rin po nila naipakikita. Pero ganito po. So ayaw po nila talagang payagan na maimbita si Representative Saldico. Meron pang pagkakataon na kahit pa paano eh, nakita nyo rin po kung uh, sino talaga ang may ng mga insertions uh, doon sa Bicam. Hindi po. Ang ginawa ko po, Your Honor, is nag na po ako kung sino po yung gumawa ng insertions. Paano po kayo nagresearch Ah, ganito po. Um, uh, noong... Uh, okay, ang his mahaba po yung history niyan, Your Honor. Um, uh, to be very blunt about it, di ba po, nung nabawasan ng flagship projects um, yung Pangulo, nung nakita niya po doon sa Sagaan na nawala yung kanyang malalaking proyekto, yung flagship projects ng gobyerno, um, naghanap na po siya kung saan napunta yun. So, wala po ako nung unang meeting, pero I think, um, nagkaroon ng meeting, I think, ang dinig ko, noong January Um, tinanong po yung Senate President, um, si Senate President Escudero at tinanong po si um, Speaker Martin Romualdez, hiningi yung listahan noong um, mga um, insertions doon sa budget. Ang pagkaalam ko po, pagkaalam ko, ulitin ko, wala po ako noong unang meeting, um, si Senate President uh, Escudero Escudero, binigay po yung listahan ng Senate um, amendments no? doon noong three days after the meeting. Nung tinawag po ako sa pagpupulong noong March 24, um, nalaman ko po na um, wala, pa yung, wala pang binibigay yung House of Representatives at that time, in March 24. Kaya po ako nasama sa meeting na yon is para hingin na sa House of Representatives yung listahan noong mga um, insertions ng House of Representatives naman. So kaya lang po ako napasok dun sa usapan na yon noong March 24. Um, March 24, 2025 was the first meeting. So dahil nga po sa paghahangad ninyo na malaman kung ano-ano yung mga insertions, kanino napunta at sino yung may kagagawan, uh, paano po nyo eventually nalaman kung talagang nalaman ninyo? Hindi, hey, ganito po, um, Your Honor. So March 24, paglabas na paglabas ko doon, um, uh, kasi um, nagmamadali na no si Secretary Bunoan eh. Kasi ang worry niya po noon, March 29, mag-election ban po, di ba? So hindi maaaway, hindi mapapagawa yung projects. At pag hindi po napagawa yung projects, e, e, apektado po yung buong ekonomiya natin, di ba po? So paglabas na paglabas ko tinawagan ko po si Congressman JJ Suarez. Kasi sabi sa akin doon sa meeting na yon na since wala na si Saldi ko, ang kumakausap na lang um, sa mga department secretaries ay si Congressman JJ Suarez. So ang ginawa ko po your honor tinawagan ko siya, hiningi ko po yung yung uh, yung listahan ng insertions. Pero nagtagal po bago po nila na ibigay sa akin. I think three batches bago po nila na ibigay sa akin yung kompletong uh, listahan po nung sa House of Representatives. Sa po ay kinausap nyo si Congressman J.J. Suarez. Uh, nagbigay naman po ba siya ng informasyon na inyong hinihingi? Tinawagan ko po. Nung una, um, nagpabigay siya ng hard copy. Sabi ko pa, paano ko naman hahanapin to? Eh, um, hard copy. Pero nagtagal eh. Checking ko lang po kung anong date niya binigay. Basta hindi ka agad. Tapos, ang nangyari po noon, um, binigay rin in three tranches. Una, nagbigay ng isang batch. Pangalawa, nagbigay ng isang batch. Tapos yung isang batch na tagalan. So sabi ko, um, uh, hindi ko po um, uh, check kung at hindi ko masasubmit sa executive branch kung hindi kompleto. So later on, napilitan namin silang ibigay yung kompletong listahan, Your Honor. Ano po ang nakita ninyo nung ibigay nila ang kompletong listahan sa inyo? Hindi, ginawa ko lang, Your Honor, is pinagkumpara ko po yung, um, yung di ba po, admittedly, lahat naman po kaming uh, congressman, um, pag, uh, pag nakita yung NEP, ang natural na tendency naman hihingi ng extra para sa aming distrito. Okay? So susulat po kami. At least ako, sumusulat ako. So siyempre, um, nung binigay sa akin yung listahan, ang unang naisip ko noon, ang una ko pong naisip is, kung ikaw, congressman, hihingi ka para doon sa distrito mo. Hindi ka naman hihingi para sa ibang distrito. So minatch-match ko po yung, um, yung data. Ang haba noon, hindi eh, ko alam kung gaano karami. Ang una kong ginawa, kasi ang na wala naman nakasulat na congressman doon. Ang nakasulat yung district. So para malaman ko yung congressman, hihingi ko po kay kay Yusek Cathy. Pinadala ko sa kanya yung file, and she can confirm this, she is here. Sabi ko, um, Yusek, pakiisa-isa mo nga, oh. um, lagyan mo kung sino yung congressman kasi gusto ko i-compare yung proponent tsaka yung um, congressional district. Eh kung congressional district, hindi ko naman kabisado kung sino yung congressman doon. Eh. So ang sabi ko sa kanya, pakilagay mo yung pangalan ng congressman. So binalik niya po sa akin. Pagkatapos noon, um, sabi ko po kay Congressman Suarez, ikaw naman, ilagay mo yung pangalan ng proponent. Sabi niya, bakit kailangan yung proponent? Eh kailangan siyempre malaman kung sino yung nag-request. So later on, um, matagal, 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 hanggang nung sinabi ko, walang gagalaw dito, hindi ko ma-pre-present ito. Kasi pinapaayos sa akin eh. Siyempre gusto ko, pag pinisinta ko po, um, dahil ako magpipisinta nun, kailangan kumpleto yung data. So sabi ko, hindi ko masisimulan yung presentation kung hindi niyo ibibigay kung sino yung proponent. So later on, Naibigay din, hindi ko lang wala lang yung telepono ko sa akin your honor, hindi ko ma-check na nandoon. Sa mga tweet naibigay naman sa iyo ni uh, Usec uh, Katie Cabral kung ano anong mga distrito 'yon? Yes po, your honor. At naibigay naman sa iyo ni uh, Congressman JJ Suarez kung sino yung proponents doon sa mga distrito. Yes, pero nagtagal po, nagtagal. Kaya ngayon po, uh, pwede ba niyo uh, sabihin sa amin kung uh, uh, ano ang napansin niyo kung ang pag-uusapan ay yung mga distrito at yung uh, mga proponents? na nagbigay o naglagay doon sa mga distrito na yon. Anong hindi... Ano yung unusual na napansin niyo kung meron man? Your Honor, ang una kong ko ginawa, siyempre ako po yung ay magpepresenta. Ayoko naman na ako magpepresenta, tapos mali pala yung data na pipresenta pre ko. So ang una ko pong chinek, Your Honor, is yung... Rick, kasi diba sa BICAM, may nadagdag naman talaga po doon sa Navotas. Okay? Um, yun nga, in-issue sa akin, insertion yun. Hindi ako makakapag-insert, Your Honor. Kasi ako po ay hindi membro ng BICAM. So, pwede lang po ako mag-request kung ano man yung pumasok doon sa BICAM, eh yun, eh, amienda na pinayagan ng BICAM. Okay? So, so, para hindi ako mapahiya, ang una kong chinek is kung tama yung pumasok o nadagdag. Sa distrito? Hindi, nee, yung sa akin muna. Yun na po, sa distrito niyo. Kasi alam ko po kung magkano yung nadagdag sa akin sa BICAM. Tumama naman po. Tumama, kasi ang request ko noon is 1.1 or 1.2. Ang pumasok po galing sa House of Representatives na request is 529 at meron po galing sa Senate na 121 po yata. Pero yung sa Senate is all classrooms po yun. So, nung tumama na, sabi ko, since tama yung sa akin, na nadagdag doon sa aking NEP, kumpiyansa ako na tama yung records. So, ginawa ko po, pinresent ko na po. Ano po yung nakita nyo sa ibang uh, distrito na hindi masyadong... Uh, na very unusual. Halimbawa, uh, palimbawa sa... Uh, dalawang probinsya ng Mindoro. Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental. Because I'm going to take advantage of the presence of the good governor of uh, Mindoro Oriental. Kaya ko lang po tinatanong. With no offense met, um, Your Honor, kay Gov. Uh, Dolor and to my fellow congressmen, ng district congressmen, ang una ko pong napansin doon is lumobo yung, yung dalawang... Um, dalawang Mindoro, isang Oriental, isang Occidental. occidental ang net po nila is something 2 point between 1.5. Sabihin na natin, sabihin na natin para safe ako. Hindi lumampas ng 2.5 yung, but I, but, I have the figures, Your Honor. Kaya lang para lang mabilis po tayo, Your Honor. Hindi lumampas ng 2.5 yung net nila, pero ang, ang GAA po nila is, um, 20 billion. So, nagulat ako. Sabi ko, um, with, in fairness doon sa mga district congressmen, Your Honor, hindi naman sa... Hindi po nila kaya gawin yun. Hindi kayang gawin ng, ng regular congressman na magdagdag. Hindi naman po sila member ng Committee on Appropriations. Parehong first-term congressman po yun. So hindi nila kakayanin magdagdag ng ganun kalaki. Kasi ang hirap po, di ba, in my case, um, nag-request ako 1.2 billion ang na, na, bigay lang 569. So paano namang itong congressman na to, makakapagdagdag siya ng ganun kalaki. So, sinek ko na po, sino yung naglagay ng mga pondo doon? Sige po. Tapos po, um, nagulat din ako kasi, syempre makikita ko doon sa proponent, tsaka doon sa, sa um, district congressman. Nagulat po ako na, um, for example, um, alam ko po kayo dating party list, Your Honor. Pero may dalawang party list po doon, na sa BICAM lang, hindi ko alam yung sa small committee, ay nadagdagan sila ng 2 billion. Anong party It list po? um, ako Bicol at um, BHW po. Eh, ang, ang, ang alam ko po, Your Honor, ang party list congressman, ang allocation po yata, kung ako nagkakamali, but I'm sure you know better, is 100 to 150 million lang. Tama po yun. Kapag ka kayo po ay party list representative, tuwang-tuwa na po kayo pagka nakakuha kayo ng 170 million. So sinasabi po ninyo, isang dalawang party list yan, dalawang billion po yung nakuha. Sabay kam po. Sabay kam. So hindi ko na po na-check, Your Honor, yung ano kasi one man team to ako mismo nag uh, ano ano nito eh so Balikan yung, po natin yung sinabi niyo uh, without any offense meant doon sa representative po diyan sa Mindoro Oriental at sa Mindoro Occidental kayo na po'ng nagsabi na parang wala naman sila sa kalagayan ng manghingi ng ganong kalaki sapagkat hindi naman sila kasing sikat ng isang Toby Diangco hindi po Kung kayo nga po eh <laughs> nanghingi no, ng ganito ay eh, kalahati lang ang naibigay sabi po niyo kanina hindi sila lalampas ng at least 2.5b pero ano pong nakita ninyo, lumam, naging 20 sa mga tweed, magkano po yung nadagdag? Sa ngayon po doon sa inyong na, no, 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 nakita. 17, ganyan. Di ba? From two, sabihin mo 2.5 to 20, di 17.5. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako, na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to, under BICAM, is um, si Congressman Sadiko. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Poses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sama-sama natin palakasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban! Awesome!